So tingnan nyo to guys. Itong YouTube account na ito is, I think this is the official House of Representative na YouTube channel. And then magtataka ka kung bakit marami ang spammer dito at hindi naman siguro nila gagawin to na hindi sila bayad. So possible na bayad sila at kung makikita mo iba-ibang tao to. Tapos yung format ng kanilang message is the same. So makikita mo talaga dito kung sino ang, not sure if mayroong nagbabayad dito na gawin nyo ito. So may mga tao sa likod nito na nagbabayad sa mga accounts na ito na gawin nyo ito para matabunan yung mga issue at hindi mababasa. Kasi yung mga comment dito, yung mga comment na legit, parang tinatabunan nila using itong mga spam. Babalik-balik lang yung mga comments dito. Parang nakaka-copy-paste lang. Tapos binabayaran tong mga troll na ito para mag-comment ng paulit-ulit at matabunan yung issue. Dito mo makikita kung sino ba talaga may ginagawang masama or may binabalak at sino yung nagsasabi ng totoo. Bakit may nangyayaring press con tapos dito sa comments ginagawa nila ito? So nakakatawa. Obvious naman siguro kung sino nagsasabi ng totoo dito. Kasi dito nangyayari mismo sa House of Representatives. Tapos bakit hindi nila ma-moderate itong mga comments na to? Kasi kung ikaw ay matinong admin, of course, pinablock nyo yung mga taong ito. Bakit hinahayaan nyo na magko-comment paulit-ulit ng ganitong mga spam? Tingnan nyo naman, ang dami niyan, hindi isang tao lang, napakadami nila, di ba? At bakit yung heart the same, right? Yung kulay, makikita mo naman. So parang binigyan lang sila ng format na ito yung gagawin nyo, ito yung comment na i-spam nyo para matabunan yung mga legit na comment. So makikita mo naman dito kung talagang seryoso sila, kasi official page nila, House of Representative to eh. Bina-blacklist nila itong mga taong to kasi dami niyan, hindi lang 10 <laughs> siguro, napakaraming tao, I mean mga accounts to. Paulit-ulit lang yung comment. Kakadiri itong mga nasa Congress.